Pati.
Okay, game. Shoutout dyan sa mga tiga Central.
Yan, ikaw kuya.
Shoutout dyan kay Mami.
Ang lakas ng alon, no? Ayan, puno-puno guys, oh, ng <laughs> mga bisita. Ayan, unggoy.
Kamay niyan, lo.
Hello. <laughs> Ayan, unggoy.
Kamay niyan, lo.
Hello. <laughs> Ayan, dami, ang dami unggoy, oh. Ayan. Hindi, hindi yan, hindi yan. Oh, ayan, dami unggoy, oh. Galit na galit unggoy, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, tingnan niyo, ayan. Tara. Ayan, bye-bye. Ang dami unggoy, hindi na ano, no? Biglang tumatalon ba yan?
Oo.
Ha? Oh. Ito, ang dami, oh. Ilan sila?
Ayun pa, lo. Ayun, oh, tinakbo na yata yung helmet, oh.
Sa? Alin?
<laughs> Ayun, oh.
Sa, sa, <laughs> pwede kumuha ng picture mismo lang doon sa beach kasi ito nga guys, marine, ito yung mga, dito yung nagbalikatan exercise ng mga military. Pasok na tayo sa, ayan, marine. Ito na gate. So guys, dito na tayo ngayon sa marine. Ito guys, napakarami, oh. Oh. Ayan guys, oh. Oh. Napakaganda. Kaso lang, wala nang bakante. Puno-puno na. Ayan, oh. Ayan, ang dami. Ang lakas ng alon, no? Ayan, puno-puno guys, oh. Ng <laughs> mga bisita. Yan saan galing yan, eh. Punta tayo sa dulo. Ah, sila.
Malawak to, malawak. Ah, lawak, hanggang dun. Maano naman, medyo malinaw naman. Oh, ayan, malinaw. Oh. Ito yung batuhan. Andon. Punong-puno hanggang dito. Punong-puno hanggang dito. Dami oh. Oh. Baka may bakery ano. Marine Bakery. Bagong luto. Tingnan mo dito. Tanong natin, gutom lang tayo. Ano man tinapay? Wala. Tingnan natin dito sa kabila. <laughs>
Tawa.
Saan tayo bibili? Bibili tayo ng soft drink eh. Diyan. Kaya daming tao. Ayan oh. <laughs> Bumili ka na ng ano, soft drink. one point five, no? Mineral. Sige, pumili ka na, pumili ka na.
Ano, pila-pila, bawal yung ano, sige.
Ha? Ayan, dito sa pila nga dito. Pipila tayo, bibili tayo ng soft drink. Magkano to? Magkano? Magkano ba yan? Walang.
Yung one point five.
Ah, ano na?
eighty yung one point five.
Ay, hindi hindi ito eighty pesos.
Ito, ewan ko. Hindi yung one point five to.
Mura dito, no? Mura, eighty pesos samantala sa iba, magkano yan?
Mura dito. Ito, eighty pesos, ano.
Ha? eighty pesos.
sixty.
Ha?
sixty-two lang to.
sixty lang sa labas.
Oh.
Ay, sabihin, mahal dito.
Mahal.
<laughs> Kala ko mura.
Tubig lang mura dito kasi kinukuha.
sampung piso. At, kaya mura yung tubig. Kuha ka lang sa dagat, lalagyan mo to. <laughs> sampung piso. <laughs> Oh, lalagay, lalagay lang doon sa ano.
Kumita pa yung dagat.
Lalagay lang doon sa ref. O, yan. Hindi, hindi ma, hindi maputol-putol guys yung tao na napakadami. Kanya-kanya sila rito. Iba pauwi na. May mga rider nandito. Ah, napakaganda kasi rito. Lalo na yung mga taga Cavite, no? Metro Manila, Cavite. Dinadaya nila ito guys. Ayan. Mamaya hapon malamig na rito. Mas maganda, no?
Inano na kasi tayo no, eh, na nabutan, nabutan na tayo ng tanghali.
Alaw. Inabot tayo ng tanghali. Ayan.
Pero kung nagpaumaga tayo dito, may cottage pa tayo madadala.
Dami oh. Wala pang ano yan ha. Wala pang uh, yung mahal na araw, di ba? Pag mahal na araw, next mga two, ma, ah, two weeks pa.
Puno-puno siguro to ah.
Punong-puno na to guys. Ewan ko lang kung magbubukas sila dito sa Marine Base. Kasi sinasarado to pagka may balikatan.
Lalaro ko sila, oh. Punong-puno.
Puno eh, no?
Oo, ang dami para mo.
Paano pa kaya pag mahal na araw?
Pag hindi pa mahal, pag mahal na araw, lalo puno na. Tapos naligo kayo, tapos na. <laughs>
May namatay yata, lo.
Ha?
<laughs> May namatay yata.
Eh, mina, nagbabaon sila ng ano, babaon sila ng katawan para malamig. Ayan, oh. Punong-puno, no? Ayan. Yung bundok na yan, dyan tayo galing sa tuktok. Yung bundok na yan, dyan, no? Dyan tayo dumaan. Pababa rito. Paikot. Hanggang gi hanggang gilid, oh. Hanggang gilid yung puro.
Lumilipad yung buhangin.
Oh, ito kasi bu- iba to delikado. Ayan, yan. Puno-puno rito ng tao. Hanggang dun yan, no? Dun sa kabila.
Pantungan.
O, pantungan lang.
Bahay-bahay yun, may mga bahay ron.
Oo, parang parang hindi fresh yung tubig.
Oo, dito, ito, kung pupunta ka sa Cavite, ito lang pupunta.
Yung maganda-ganda eh.
Kasi ito pinakamalinis na.
Hindi na pwedeng pumunta ron. Restricted area na ron sa kabila. Sa dulo. Hanggang dito lang tayo. Boti.
Okay, game. Shout out dyan sa mga tiga Central.
Yan, ikaw kuya.
Shout out dyan kay Mami.
Oh, yung chicks mo, yung chicks mo.
Ay, wala akong chicks pa eh.
Stop it. Get some help.
<laughs> Sige, thank you ah, thank you. Okay.